Hello, hello, hello guys! Welcome to my vlog! Welcome to my vlog, MERZ T V Vlog! At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na! Ayan guys, mag-almusal muna tayo. It's already eleven o'clock A M.
Altang Mac.
Oh, ayan, nagkakape kami with yung sili, walang ano.
Sa McDo. <laughs>
<laughs> Nagkape kami sa McDo, diba? So, yun nga guys. Ayan, kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na. At saka, huwag niyo kalimutang mag-comment para kayo ay mabalikan ko po guys, diba? Ayan. Happy muna tayo. Happy, happy Sunday sa ating lahat.
Nagsimba na ba kayo? Kami hindi pa.
Ayan. Oo, kasi late na kami nagising. Late na kami. Masarap kasi matulog. <laughs> Di ba, wala pang lipstick, walang kaano, walang kaarte-arte sa, sa mukha. Kain tayo guys.
Natural beauty.
Ang sarap magkape. Ayan, donut. Donut. Doughy donut sa Pilipinas. Di ba? Nung umuwi ako, meron pa hanggang ngayon. December naman yung ano na ito, expired niya eh. So, yun. Kinuha ko guys ito sa aming paninda. Nakikita naman dito yung ano niya, kung kailan yung ma-expire date niyan eh. <clears throat> Hmm. So, ayun. <clears throat> Ayan, December pa naman siya ma-expired. So, pwedeng-pwede pa yan. O, di ba? Uh, see? Hmm. Magkape tayo. Meron pang extra kape. O, di ba? Tapos may cake pa. O, magki-cake tayo. Gusto niyo kumain? Tara. So, yun nga guys. Tara, kain tayo. Ano to? Almusal at saka oh.
Wala.
So, yun.
Ang dami nakasabit eh.
Mmm, sarap. Sarap na ito guys.
Kasi lahat ng gamit ko na andito. Oh. Yung dapat na nasa bag.
<laughs>
Nilagay dito sa ano. Kasi pinasalaksak ko lang kanina.
Alam niyo guys, parang, parang tipid tips na. Pag may mga promo, mga tinapay, mga ganon. <clears throat> Basta kahit anong promo. <clears throat> Excuse me muna. <clears throat>
Any promo, bumili ka.
Yan. Bibigyan ko kayo ng tips guys. <clears throat> Katulad niyan, bumili kami, mayroon kami nakitang ano, tinapay, ay sa I Am Bakery Shop.
Hmm. Balik ko na sa'yo yun.
Tapos, um, nakalagay doon, buy three, get one. Buy three, get one. So, yun nga guys. Diba? Para, para makatipid dahil isa tayong O F W, kailangan nating magtipid. Sa lahat ng bagay, hindi tayo puro, um, ano, um, hindi, hindi tayo, uh, gasto ng gasto kasi siyempre, di ba, ang hirap kitain ng pera, o di ba?
Kahit hindi ka O F W, kailangan mo magtipid.
So, yun, iba rin, mayroon akong tatalakayin next na ano, um, paano, Paano makaipon ng pera, 'di ba? So yun, siyempre tayo mga O F W kailangan din natin yun kasi hindi tayo habang buhay na nandito. So kain muna tayo, diyan muna kayo, kakain lang kami. Hmm. May palaman siya guys sa loob. Meron siyang ano, ano 'to?
Coco. Coconut.
Coconut?
Oh, hindi siya coconut. <laughs> Coconut.
Ha? Coconut?
Coconut. Hindi coco. Coco. Nut.
Si Co si Coco.
<laughs>
Si Coco Mat.
Nut ay coconut. Coconut nut is a nut, nut, nut.
Hmm, ang sarap. Grabe.
Ginulo yung coconut eh.
Hmm. Grabe guys, ang sarap. So yummy. Alam niyo guys, ang ginawa ko pa, ha, para makatipid. Nagdala ako ng mainit na kape.
Mainit na tubig.
Mainit na tubig. Nagdala rin ako ng kape. Alam niyo guys kung magkano sa labas niyan, ha? Napakamahal na. 'Di ba? Isang sachet na ganito at saka isang tubig, hindi, seven dollar.
Five dollar.
seven dollar yung bili natin eh. seven dollar guys. O, 'di ba? Tapos pag bumili ka rin ng isang pack na ganito, isang pack ha, twenty-six pesos lang. O, 'di ba? Sobrang tipid. O, saan ka pa? 'Di ba? Yung iba naman kasi diyan eh, makasosyal lang eh, sige lang.
Starbucks.
O, Starbucks, Starbucks pa. O, saan ka pa? O, basta carry nyo.
Parang sinabi mo sosyal ako kasi nabili ako ng kape sa labas.
'Di ba?
<laughs>
<laughs> Hindi. 'Di ba?
Hindi kasosyalan yung katamaran.
Hindi pa sa mga sa mga gustong ano, sa mga gustong magtipid lang gano'n.
<laughs>
Siyempre maraming, alam niyo naman umaasa sa ating sa Pilipinas, 'di ba?
Katamaran ko yun. Hindi kasosyalan.
Minsan minsan naman kasi okey lang din naman na paminsan-minsan gano'n na, ah, enjoy naman natin yung sarili natin, enjoy natin yung sa sa ating sahod gano'n, 'di ba? Kailangan din natin 'yon, hindi lang naman lahat na puro pagtitipid na lang, puro pag inaano mo yung sarili mo, 'di ba? Huwag naman gano'n. Siyempre pili yun lang inaano ko, piliin din naman, 'di ba? Yung kakainin mo tas hindi mo mauubos. Parang ako dati, 'di ba? Gu ano, ang sarap-sarap ng kainin, eh, kaya ang dami kong ano, ang dami kong ino-order. Yun pala hindi ko rin pala maubos, 'di ba sayang lang? Yun, napagtanto ko na mali yung ginagawa ko. Kaya mula nun, binago ko na yung aking sarili. Paano ako makatipid ng, um, kunwari, kakain ako ng isang meal, sixty-five dollar gano'n. Ayun, nakaka-less pa ako minsan na minsan thirty dollar na lang yung ano ko, ah, yung isang meal ko, oh, 'di ba? Sobrang tipid. Baka nga one hundred dollar kulang pa yun minsan, eh, 'di ba? 'Pag nasosyal na sosyal ka talagang kumain. 'Di ba?
Sa isang linggo.
Hmm.
Sa isang araw.
Hmm.
Basta nagbabudget kami ng five hundred sa isang day off.
Hmm. Grabe, hindi ako gano'n.
five hundred pesos? <laughs>
Oo.
Magkano ba yung five hundred pesos sa atin? Fifty dollar?
Hindi naman, ah.
One hundred? Less one hundred dollar.
Mm. 'Di ba parang yun lang naman guys, eh. Kaya yung iba, akala niyo akala niyo guys, yung iba uuwing mga ano, mga akala mo pulubi, pero galing naman sa abroad. Yun kasi hindi sila marunong humawak ng kanilang mga pera.
Hindi naman pulubi, mahirap pa rin.
Oo, mahirap pa din.
Alin passport ang maganda?
Sa Pilipinas siyempre.
Ah, siyempre nakuha ko na yung passport ko dito, oh.
Hmm. So yun guys. Ang sarap talaga. Ano pangalan nito be?
Tinapay.
<laughs>
<laughs> Bread with filled with coconut, shredded coconut yun, eh, at tsaka ano nga ba yung sa ibabaw niya, yung linga?
Hmm. Hmm, kape pa more. Sesame seed.
Yung alam mo bang gamot 'yan?
Sesame seed, oo.
Hmm, mas lalo na yung itim.
Hmm.
Gamot yun sa katawan, eh, 'di ba kasi bili ka ng itim na sesame, ihalabos mo siyang gano'n hanggang sa bumango.
Oo.
Tapos everyday, kumain ka ng isang kutsara nun, kutsarita nun.
Oo.
Gamot daw kasi si lola yung dati nagsabi sa amin. Na-miss ko si Popo, nag-ba-bye siya sa'kin kahapon.
Hmm?
Hindi ko alam kung saan siya dadalhin.
Popo.
Si Popo, mama ni ma ni babae.
Ah.
Nagpunta kasi ako dun, 'di ba yung nakaupo lang ako kasama siya binibigyan niya akong pera.
Mm.
Punta ako dun sa kanya kahapon, nagtsismis na ako doon. Wag, wag mo ipakita yung mukha ko.
Dahil ka naman nakabalandra sa'kin.
Nagtsismis oo nga, dapat sa'yo lang kasi ikaw naman yung nagvo-vlog. Ang higpit ng yakap niya sa akin, nakakaloka, naiyak ako. Naiyak ako kahapon.
Saan ba siya pumunta, namatay na?
Hindi hindi lilipat daw siya ng bago niya dun sa bago niyang bahay. May duda ako dinal pinadala siya ni Kulasa sa ano, sa home for the elderly. Tinulungan ko pa siya nagbalot kahapon yung ano nun tapos kasi pumunta ako doon, dinala ko sa kanya yung ibang gamit niya na naiwan dun nung nagbakasyon siya sa amin. Tumigil siya sa amin ng mga three, three weeks, eh. Sabi ni Kulasa, ang ano ko daw sa mga matatanda, ang babaw ng luha.
Kahit naman sino.
Nami-miss ko si mommy.
Sabi ko sa kanya, laking lola kasi ako kaya gano'n. Oh, sabi ni sir, that's why you are very, very soft-hearted for those, uh, elderly.
Mm.
Kasi kahit daw hindi ko kakilala pagka naglalakad tinutulungan ko, binubuhat ko yung bitbit, ganyan. Pero meron talagang suplada tapos sasabihin, "No, no, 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 no." <laughs>
Ang sarap, guys.
Ay, ano 'yan tagay? Tumatagay kami ng ano, oh.
Alam nyo guys, McDo to. Hiningi ko sa McDo.
Hindi, kinuha lang namin. <laughs>
<laughs>
Pagdaan oh, hina hinablot.
Uy!
Ewan ko, kainin mo 'yan.
Matamis.
Matamis nga, sabi ko sa'yo matamis din 'to, oh.
Hatiin natin. Hatiin natin.
Oh, sige. Ano? Ay!
Naglalaro ka ba?
Oo, pampa-sharp ng utak. Baka kasi pumurol, eh. Konti lang yung sa'kin, malaki sa'yo.
Ha?
Ikaw na mag Ticket.
Ano ba?
Eh, ito pala, eh, pwedeng idoble, eh, ba't ba nagpakahirap ako ng kakahawak.
Ay. Kaya nga.
Kain tayo kuya.
Ay. Ito.
Kain tayo, kain tayo kuya.
Hmm.
Konti lang sa'kin, malaki sa'yo, eh. Eh, dapat sa'yo malaki, dito dapat
Madlang wedding yan eh.
Masarap ba 'to bakla?
Hating kapatid. Tikman mo. Kainin mo.
Nandun na yung inorder kong kwintas kay Lea.
Sana all nag-order ng kwintas, o diba?
Yung tiger yung ulo, ulo ng tiger.
Hmm, wala na pin.
Tingnan mo siya sa ano. Tas yung dress na inorder ko sa kanya. Nakita mo ba yung inorder kong dress sa kanya?
Hindi. Hmm, ang sarap ng palaman niya, guys. Grabe.
Hello Lola Chi, thank you sa parador. Binilhan ko siya nung anong ano kasi nung gusto niyang awa yung sarili daw niyang wardrobe.
Hmm.
Kumbaga yung si sabi ko, "Ano ba gusto mo yung Hello Kitty?" Sabi niya, "Hindi, may gusto ako kasi doon sa Novo." Ito yung panganay na anak ng anak ng panganay din.
Masyadong matamis. Hindi ko carry.
Ano nga ba yung ano, yung binili mo na wag mo kasi munang sagunsunin ng kain, mamaya ulit.
Hindi ah, ayoko. Wala na akong kape.
Ito, oh.
Wala na nga.
Ay, kukuha ka pa dun sa taas ng mainit na tubig, may kape pa.
<laughs> Gusto mo pa kape ulit? Isa pa?
Hindi, may kape ako ditong dala. Ah, hindi.
Gusto mo pang kape?
Hindi, hindi.
Bilisan mo, hindi na masarap pag hindi mainit.
Ano ba yung binili mong ano, yung printer? Kasi nagwi-wish pa siya ng printer. Ang ang haba kasi ng wishlist niya nung birthday niya. <laughs> Ah, wish ko may sarili akong ano, wardrobe.
Ano?
Eh, di kasi yung damit niya nakasab naka ano dun sa kapatid niya dahil dalawa nga lang naman silang babae, 'di ba?
Hmm.
Eh, pagka nagbukas daw si Yayay, bukas si bukas sara na, iinis siya, gusto niya yung wardrobe niya kanya lang. Oh, eh, di binilhan ko siya kahapon, binil three nine lang naman siya, yung uso ngayon na may naka-hang lahat, yun.
Mm.
Tapos, 'di bini bumili na siya. May isa pa siyang wishlist, twenty actually yung wishlist niya. <laughs> Tapos everytime na mag-first siya doon sa perfect exam at mag-first siya, pinapasa niya sa akin. So, kailangan kong i-fulfill yung wishlist niya, Diyos ko.
Hmm. Parang yung bunso ko may ay, yung pangatlo ganyan din.
Alam mo ang sabi niya sa akin? I have brain. Na yung sa wishlist niya nung nakaraan, I have brain, I am, ah, useful. <chuckles> Kaloka.
Yung pangatlo ko at saka yung pangatlo at saka yung bunso sa'kin ganyan din. Meron din silang listahan.
Mhm.
'Di ba sinabi ko na sa'yo dati?
Oo. Maganda yung printer na bili mo?
Oo, maganda. Pang-business, 'pag ginagamit nila sa bahay.
Siya lang kasi yung kailangan niya minsan mag-print. May mas ano pa ba dun, yung
Ay ay wag na yung gano'n sa yung katulad sa'kin.
Ay, anong ano na lang, pang sa kanya lang talaga.
Yung medyo mas mababa. Yung ano, yung isa yung tag-e-eight thousand.
Pero pero ano, ah meron? Pero yung ano, yung print niya is colored?
Oo, color din siya.
Colored din?
Oo.
Ano nga anong ano, anong brand? Ay, anong ano siya, model?
Hindi ko alam kung anong model niya basta mas mababa ng konti. Kasi sa'kin maano yun, eh.
Ta
Naka-upgrade kasi yung sa'kin, yung binili ko.
Ah, pero pwede rin naman 'yan yung sa'yo siguro kung ano.
Tagfo-fourteen yun. Promo yun, ha, naka-promo.
Hmm, fourteen.
Depende depende pa.
Pang business lang talaga siya.
Hmm, bye-bye. So yun nga guys, tapos na kaming mag-almusal ng aking friends. So so yun, busog na busog, busog sa tipid, o 'di ba? O saan ka pa. So, good. Sana kayo din mga ka-O F W ko, 'di ba? Magtipid din tayo kasi hindi habang buhay eh nandito tayo sa abroad, 'di ba? Kaya konting tiyaga lang.
Para may nilaga.
Dapat mindset, 'di ba? Mindset lang, 'di ba guys? So yun nga guys, kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na dyan. At huwag niyong kakalimutang mag-comment para la, para baba, mababalikan ko po kayo guys. So yun, hanggang dito na lang.
May pa-GCash daw siya 'pag nag-comment ka at nag-like.
Bye-bye! Happy Sunday! <laughs>
Tadtarin niyo ng ano, ng comment para ang GCash niyo tinatadtad rin, oh, 'di ba?
<laughs>
<laughs>
Bye-bye!